Magagawa kaya ni Senador Imee Marcos na panagutin ang makapangyarihang mga opisyal, o isa na naman ba itong palabas na pampulitika para humakot ng atensyon at suporta bago ang halalan sa twenty twenty-five? Ngayon, susuriin natin ang kaguluhang bumabalot sa politika ng Pilipinas at kung ano ang ibig sabihin nito para sa kinabukasan ng ating bayan. Opisyal nang nagrekomenda si Senador Imee Marcos ng pagsasampa ng mga kasong kriminal at administratibo laban sa ilang matataas na opisyal ng gobyerno. Ang umano'y kasalanan nila, ang pakikilahok sa kontrobersyal na pag-aresto at pagsalin kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Matapos ang mabilisang investigasyon ng Senate Committee on Foreign Relations, iginiit ni Marcos na may mga seryosong irregularidad sa naging proseso ng sinasabing pag-aresto. Hindi lamang daw ito basta pagkakamali kundi isang planadong hakbang na may motibong pampulitika. Ayon sa kanya, hindi ito isang normal na legal na proseso, kundi isang pagsasamantala upang makuha ang pabor ng mga banyagang institusyon kapalit ng soberanya ng Pilipinas. Ang batayan ng kanyang rekomendasyon para sa mga kaso ay nakabatay sa umano'y paglabag sa due process, pagpapalabas ng mga ilegal na kautusan ng walang konstitusyonal na kapangyarihan, at paglabag sa mga pambansang batas na nagpoprotekta sa mga dating pangulo laban sa internasyonal na pag-uusig hangga't hindi nauubos ang lahat ng lokal na remedyo. Binanggit din niya ang tinatawag niyang hayagang pagbalewala sa pulisya ng bansa na kumalas na sa I C C, na nagsimula noong twenty nineteen sa panahon ni Duterte. Kabilang sa mga opisyal na tinukoy niya na maaaring harapin ng rekomendadong mga kaso ay sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, Interior Secretary Benhur Abalos, Solicitor General Menardo Guevarra, at Major General Nicolas Deloso Torre the third. Ngunit narito ang mas malalim, at maaaring hindi komportableng katotohanan, hindi basta-basta sumiklab ang kontrobersyang ito. Kritikal ang timing. Sa papalapit na halalan sa Mayo twenty twenty-five, si Senador Imee Marcos ay nagsusumikap makabawi sa pagbaba ng kanyang political momentum ayon sa mga naunang survey. Ang pagsasagawa ng isang high-profile na investigasyon at ang pagrerekomenda ng mga kaso laban sa kapwa opisyal ay nagiging isang napaka-estratehikong hakbang. Ibinalik siya nito sa pambansang spotlight, nagbigay ng malawak na media mileage, at kumilos upang mapasaya ang matibay na base ng mga taga-suporta ni Duterte na patuloy pa ring malaki ang bilang. Hindi na bago ito sa politika ng Pilipinas. Paulit-ulit na nating nakikita kung paano ginagamit ang mga kontrobersya, mga komite, at mga investigasyon, hindi lamang para sa hustisya kundi bilang matinding labanan para sa pampulitikang kaligtasan. Nagiging malabo na ang linya sa pagitan ng tunay na pananagutan at ng pansariling ambisyon. Ang mas malaking tanong sa ating lahat, pinaglilingkuran pa ba ng ating demokrasya ang bayan kung ang mga pampublikong plataporma ay ginagamit hindi para sa tunay na solusyon kundi para sa eleksyon? Nakakapanood ba tayo ng tunay na checks and balances o isa na namang yugto ng political theater na ang layunin ay manalo, hindi maglingkod? Kung magiging tapat tayo, ang nagaganap ay sintomas ng mas malalim na sakit. Paunti-unti nang nilalamon ng personal na laro, ng pagsunod sa paksayon, at ng instant na kasikatan ng ating politika. Sa halip na magtayo ng bayan, mas abala ang ilan sa pagtatayo ng sarili nilang pangalan. Magbubunga kaya ang mga kasong ito ng tunay na pananagutan, o kusa na lamang itong malilimutan pagkatapos ng halalan?
Ang panahon lamang ang makapagsasabi. Ang malinaw sa ngayon, buhay na buhay pa rin ang political gamesmanship, at ang tunay na talo ay ang uri ng governance na tunay na kinakailangan ng ating bansa. Kung nahanap ninyo ang halaga sa pagsusuri nating ito, huwag kalimutang i-like, i-share, mag-comment, at mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Sa lahat ng aming bagong subscribers, maraming salamat sa pagtitiwala. At sa lahat ng nanood hanggang dulo, maraming salamat sa inyong pakikiisa at malasakit sa kinabukasan ng ating bayan. Ito ang inyong pinagkakatiwalaang boses para sa matapang at tapat na pagsusuri ng politika. Hanggang sa muli, maging matalas, maging matalino.